Good evening, everyone. This is Reyna Summer Frias, all the way from the coffee capital of the Philippines, Amadeo!
Isang mapagpalayang gabi po sa ating lahat. My name is Rich Bato from the home of the marching band capital of the Philippines, Bacoor City. Thank you.
Mabuhay! Ako po si Julia Garcia Masungsong, twenty-two anyos, muling isisigaw, bayan ng Carmona.
To the Water Festival of the Philippines, I am Jopay Montero, your Reyna ng Turismo, Cavite City.
Regine Garcia from the historic capital, City by the Bay, Reyna ng Turismo, Cavite City.
Mabuhay! Ako po si Rain Garcia, dalawampung taong gulang, nagmula sa lungsod ng Dasmariñas, probinsya ng Cavite.
Isang makasaysayang gabi, Sintakong Cavite. My name is Juday Pelie, and I'm proud to represent the industrial giants of Cavite, City of Dasmariñas.
Magandang gabi. Ako po si Ruby Gonzales, ang kumakatawan sa pinakabatang bayan ng Cavite, bayan ng General Mariano Alvarez, Province of Cavite.
Ako po si Kim Dabu, nagmula sa namamayagpag na lungsod ng General Trias.
Hi, hello, mabuhay! This is Erish Marshall, ang Reyna ng Turismo, General Trias City of Cavite. Maraming salamat po.
Good evening. This is Queen Snow de Guzman, your representative, all the way coming from General Trias City, Province of Cavite.
Good evening, everyone. My name is Veronica Lopez, and I'm proud to represent the colorful, historical city of Imus. Thank you so much.
Ako si Elijah Huge Crema, twenty-two, nagmula sa pinagmamalaking agriturismo, bayan ng Indang.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Barbie Velasco. Taas noong nirerepresenta ang bayan ng matatapang, Kawit!
Eme! Mula sa Arko ng mga Bayani, ako po si Fifi Amon, ang inyong reyna ng turismo, Kawit!
This is Kendall Isabel Loyola, your Reyna ng Turismo, Magallanes!
Mabuhay! This is Queen Pao Atienza Piedad, ang reyna ng turismo na dumadagundong, bayan ng Maragondon!
Hi! Ako po si Fiona Valdez, nagmula pa po sa bayan ng Mendez.
Mabuhay! This is Cristal Kabuhat Sismaet, your Reyna ng Turismo, Naic! Mabuhay! I am Topper Mendoza, Reyna ng Turismo, Naic!
Isang makulay, mapagtanggap na gabi sa inyong lahat. Ako po si Jamila Peralta, dalawampu't limang taong gulang, kumakatawan, at ang inyong reyna ng turismo, Noveleta.
Mabuhay! Ako nga po pala si Cara Demol mula sa bayang tahimik, masaya at maunlad, Rosario!
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Bryce Montilla, kumakatawan sa lugar ng makikisig at mas matatapang bayan ng Silang!
I am Danica Bergamo from the longest candlelit of Guinness Book of Record, Reyna ng Turismo, Silang!
This is Ali Rivera from the city character of the Philippines, Tagaytay City!
Isang magandang gabi sa inyong lahat. Ako po, si Remly Carretero, ang kumakatawan sa bayan ng Tanza!
Mariana Chalay Pasco, twenty-one, from the land of the Lions Art Festival, Tanza, Cavite!
Buenas noches con ustedes todos. Mi nombre es Justine Santillan Alas, veintidós años, para representar Barangay Ternate!
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako si Bajan Benaraba, nagmula sa bagong trese, puso ng Cavite, lungsod ng Pag-asa, Trece Martires City.